Hi guys! Welcome back to my channel. So today's video, isi-share ko sa inyo kung paano nga ba ako nagbabayad ng kuryente through Union Bank. Siyempre, dapat meron tayong account at may sapat na pera dun sa account na yon. So sa dashboard, makikita natin yung 3 underlines na nasa right, and then click lang natin yung pay bills. Wait lang natin yung signal, and then dun sa biller list, dyan natin isi-search yung word na Meralco para ma-filter siya agad. And then after that, i-provide lang natin yung, parang di pa ako sure no, pag ganun. After that, i-provide lang natin yung 10-digit account na makikita natin dun sa ating bills na nakukuha natin or nare-receive natin monthly. So after nyan, click lang natin yung next once na tapos na tayo. And then, i-provide naman natin kung magkano talaga or yung exact amount na makikita natin yun sa bill natin. So, bawal kayo guys dito magkulang. Ultimo yung sentimo, yung may point, point, and something. So, isasama nyo rin yun. Ayan, as you can see, meron ako ritong tinitingnan kasi sinusure ko talaga kung tama ba talaga yung amount na i-input ko doon bago ko i-click yung next. So, after nyan, maglo-loading na yan para i-process yung mga in-input mo kanina. So, waiting lang tayo, mga mabilis lang naman to, seconds lang. O, yan ang <laughs> charis. So, ayan, please, pag nakita nyo to, i-review nyo na yung mga dapat reviewin, especially yung 10-digit na in-input mo kanina at yung amount. So, dapat, sabi ko kanina, hindi kayo magkukulang dun sa amount. Okay? So, after nyo ma-review nyan, i-click nyo lang yung pay. And then, hihingi na siya ng OTP or one-time password. Makukuha nyo naman yung OTP dun sa number nyo kasi magre-reply naman yun dun. So, ayan. Check ko lang yung OTP na ibinigay niya at yun yung i-input ko doon para mag-next process na siya. So, ayan. Makikita natin. Ayan, input ko na dito yung 8880090. Yun yung nakuha ko kanina sa message siya. Alright. So, after nyan, tada, successful na po. Ay, kita ba? <laughs> Ayun, successful na po yung ating pagbabayad through online. Ayan. So, pwede nyo po yung i-screenshot. Actually, kailangan nyo i-screenshot yan para reference nyo rin. Nakatunayan na nakapagbayad kayo. Though, meron siyang, tawag dito, yung history naman ng ginawa nyo. Makikita nyo rin doon. Pero, mas maganda may screenshot kayo. Lalo kapag ka nangungupahan lang kayo or alam nyo yon, kailangan yung proof na nakapagbayad na kayo ng kuryente, ganon. Ayan.
So, ayan, after nya, huwag kalimutang ang mag-log out. Okay, so mahalaga yun. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa natakal natin today o pinag-usapan natin today. At kung meron kayong gustong i-share o meron akong maling nasabi, i-comment nyo lang dyan. At kung meron <laughs> kayong gustong idagdag na hindi ko nasabi, which is importante, pwede nyo rin ma-comment. Okay lang naman. So, yun lang guys. Thank you for watching and <laughs> sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin, please pa-click ang subscribe button and like kung nagustuhan nyo siya. So, yun lang guys. Thank you so much. Babush!